别给，你给，么让啊！ Minsan, mahirap talaga ang buhay hindi sabi niya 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 sabi at sinusubukan nating gawin ang ating makakaya upang makaahon at makayanan ng mga pagsubok. Ngunit tila iniinis tayo ng pagkakataon dahil salungat sa ating mga plano kung anong mga nangyayari sa kasalukuyan. Pa, paano ko babayaran yan? Iba niluloko mo lang ako. Kung tinapin ko Huwag kang panginaan ng loob. Hindi man naging maganda ang pakikitungo nila sa'yo. Gawin mo pa rin kung ano ang tama. piliin mo kung anong mas makabubuti para sa'yo at sa iyong kapwa. At totoong may kakaibang ligaya kang mararamdaman sa tuwing ikay gagawa ng mabuti. At hindi lang sa atin, kundi maging sa mga nakakita, ay bubuti rin ang araw. Silang paggawa ng mabuti ay napakagandang paraan upang ating maitawid sa kapwa. Ang pag-asang hatid ng pagiging positibo sa buhay, kaya ng sinasabi sa Biblia, na kapag tumulong tayo sa nangangailangan, para na tayong nagpa sa Panginoon. At tiyak na babayaran niya tayo sa ating kabutihan, Kaya pagsikapan nating mamuhay sa pag-asa pag-ibig at pananampalataya at tunay na ang kapayapaan ay sa sa atin. Muli ako si DJ Leslie. Salamat at magandang araw sa lahat. Ang naawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon at ang kanyang mabuting gawa ay babayaran sa uli.